Senator Raffy Tulfo. Ako po ay humihingi ng tulong sa inyo na makauwi na po sana ako sa Pilipinas. Kasalukuyan po magtatatlong buwan na po ako dito sa Philippine Embassy dahil hindi ko na po nakayanan po yung pananakit po ng P W D ko pong alaga. Senator, sana po ay matulungan niyo po ako.
Malungkot na balita itong nakarating sa amin ngayon. Nakakainit ng ulo. Bibihira kami makatanggap ng ganitong mga sumbong na nabidyohan. Buti lang po na video.
Meron pong may mga C C T V sa, sa bahay kaya nilagay niya, nilagay niya sa walang C C T V.
Kasi po, kung walang C C T V yan, pwede naman deny. Lalo pa yung agency, hindi totoo yan.
Mm.
Gawa-gawa lang yan. Saka pumunta ka dyan para magtrabaho, tiis-tiis ka. Ganon usually mga salita ng mga taga-agency na yan. Missus Aure, all the way from Saudi. Magandang hapon po, ma'am.
Good afternoon po, Senator Raffy.
Mabuti na lang po, meron kayong presence of mind at uh, nakalagay po kayo, nakapagpwesto kayo ng video, cellphone video ho ba yon?
Yes po, Senator. Kasi po, anong time po na pinag-alaga na po ako dyan sa special child po is dalawang beses na po ako nagsabi sa amo ko na hindi ko po kayang alagaan kasi wala naman po talaga akong knowledge sa pag-aalaga po ng special child. Tsaka kita niyo naman po sa video na sobrang laki niya po sa akin pero hindi po nakinig po yung amo ko.
Saka wala naman po sa kontrata ninyo na ang alagaan nyo po pagdating doon ay special child.
Yes po.
Okay. Ang pagkakaalam nyo lang po ay pupunta kayo doon magtrabaho as D H sa, sa bahay, di ba? Hindi para mag-alaga ng special child.
Opo. Opo. Bali po, yun po yung main reason, Senator, kung bakit po ako nagpabalik po sa agency.
Ah, ah,
Pero ah, yung iba po pong violation ng amo ko is overwork din po ako, Sen. Kasi po, pinagtatrabaho niya din po ako sa catering business niya pa po, bukod po sa bahay tsaka sa pag-aalaga po ng special child.
ay, doble-doble yung trabaho nyo. Na, nasabi nyo na po yan sa agency.
Yes po. Ngayon po, ah, magtatatlong buwan na po ako dito po sa shelter po ng Philippine Embassy po, dito po sa Khobar. Ah, nag-stay din po ako sa agency ng one month. Kaso po, tumakas po ako doon, Senator, kasi po ay pinipilit po nila kaming pag-part-timein sa labas.
Sino po nagpipilit na mag-part-time kayo?
Yung pong may-ari po ng agency po. Ang, sab- ang panakot po nila sa amin is kapag hindi daw po kami nag-part-time, eh itetenga daw po nila kami ng three to four months po sa agency.
Ay. Sige pa, akong balak.
Dixie Chavez, Welfare Officer ng Ephesians Human Resources Incorporated. Magandang hapon po, Miss Dixie.
Good afternoon po, Senator Raffy.
Nako, makakasuhan kayo, mapapasa ko pa kayo ng di oras tong ginagawa nyo sa inyo po mga worker. Imbis na maawa kayo, tatakutin nyo pa.
Actually po, yung kausap niya is yung agency namin doon. So, na-coordinate naman po namin sa kanya. Hindi pa po kami nakaka-receive ng complaint from D M W. Yung asawa niya pa lang po nag-message sa amin, na-coordinate na namin. So, ang ginawa po is binalik siya sa agency. Nagkaroon po kasi siya ng utang sa employer niya. So, ang advice po ng employer niya is bayaran po muna yung utang ni um, Aure Kirsty doon po sa employer niya. So, nabayaran na po. Ngayon, sir,
Ma'am, kayo dapat magbayad noon dahil doble-doble, triple yung trabaho niya. Eh, wala sa kontrata yon. Yung ipapatrabaho siya sa ano, sa catering business ng amo.
um, hindi po, hindi po kasi na-open up sa amin niya nung asawa niya. Ang open, ang na-open up lang sa amin ng asawa niya po is yung regarding po doon sa may autism nga po na alaga niya. So ngayon po, ang pinaprocess
Ma'am, sinabi ko po yan sa agency, ma'am. Sinabi ko po na overwork po ko, pinagtatrabaho po ko sa catering business. Sinabi pa po sa akin ni Ma'am Tere, anong klaseng pagtatrabaho. Isinend ko pa po sa kanya yung mga hinuhugasan kong kadami-daming mga kaldero na inaabot po ko ng four A M sa pagtatrabaho doon sa catering. Ma'am, sinabi ko po lahat yan kay Ma'am Tere, ma'am. Galit pa po sila sa akin dahil sabi, paano ko bibigyan ng exit visa kung may utang ako sa amo ko. Agad-agad ko pong, agad-agad po akong tumawag sa mister ko para makapag-provide po na mabayaran yung advance ko dahil gustong-gusto ko na pong umuwi pero wala pong nakipag-coordinate po sa akin.
Sige. Sige. Attorney Sherilyn Malonzo, Director for Operations ng O A. Attorney Malonzo, gusto ko po next week nandito na po yung worker natin.
Yes po, Senator.
Good.
In fact, yan po yung commitment na binigay po ng ating ah, welfare officer po nung tinawagan po natin siya kanina.
Next week po, ma'am, no more, no less. Next week, nandito na po.
Yes po, yes po, Senator.
Very good.
May magpakatatag ka dyan. Andito, andito kami para sa'yo. Miss na miss ka na ng mga bata.
Salamat kasi alam mo naman kung bakit ako nandito para makatulong sa'yo, ma. Mapag-aral ang mga anak natin ng college. Pero hindi ko naman inaasahan na ganito yung mapupuntahan ko.
Uh, next week, nandito na po si Missus Sa ngayon po, magbibigay ako ng tulong. Ilan pong anak nyo?
Tatlo po.
Magbibigay po ako ng one hundred thousand pesos po sa inyo ngayong araw na ito. Kahit papaano sana po makatulong yun dahil si Missus pala eh, wala nang sweldo at ilang buwan na nakatenga. Sige po, one hundred thousand pesos i-release ko po ngayong araw na ito.
Maraming salamat po.
And then pagdating po ni Miss next week, sasalubungin po natin. Tama ba ako, Attorney Malonzo? May matatanggap din siya sa O A, itong si Madam, si Miss Chris, Christy.
Yes po, yes po, Senator. I-assist po namin siya. Lahat po na assistance na pwede po ibigay po ng O W A.
Okay. Okay, solved next week. Sir, nandito na si Ma'am. At uh, sasalubungin po natin.
Maraming salamat po.
Magandang hapon po.
Ingat po kayo dyan, Ma'am uh, Christy.
Maraming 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 salamat po, Senator Raffy. God bless po sa inyong programa po. Maraming maraming salamat po.
God bless po. And syempre, maraming salamat kay Attorney Cheryl Malonzo. Talaga mabilis kausap talaga itong mga taga-O A, special sa D M W. Uh, Attorney Malonzo, ha, thank you so much in advance, ha, Attorney.
Welcome po, Senator. Salamat din po sa tiwala.
Magandang hapon po. So sir, next week, nandito na yan. Pero for today, mag-release po ako ng one hundred thousand galing sa Raffy Tulfo in Action Foundation para doon po sa uh, kahit papaano konting tulong.
Maraming salamat po.
At iba pa yung pagdating dito, meron pa yung galing sa O A.
Maraming salamat.
Magandang hapon po, sir.
Sir Surino, gaya po ng uh, ipinangako ni Idol Raffy, ito na po yung one hundred thousand na tulong niya para sa tatlo niyong anak na iwan po dito ni Ma'am Kirsty. At sir, ito po ay panigurado next week, nandito na po si Ma'am Kirsty. Ito po, sir, tanggapin niyo po, one hundred thousand.
Maraming maraming salamat po sa inyo, uh, Idol Senator Raffy Tulfo. Uh, talagang napakabuti ninyo. Maraming salamat din po sa pamunuan ng O A. one, two, three, four, five.
Ilalaban ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya.
one hundred.
hundred.
Ayan. Sir, saan niyo ba gagamitin itong one hundred thousand na na-receive niyo po mula kay Idol Raffy?
Uh, hintayin ko po si Kirsty. Uh, siya, siya po ang magpapasya kung saan niya. Salamat sa inyo, Senator Raffy Tulfo. Natanggap ko na po yung tulong na binigay niyo sa amin. Maraming salamat din po sa inyo. Makakauwi at makakasama na rin po namin. Makukumpleto kami pamilya. Maraming salamat sa inyo. God bless.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y
Ano pong ah, nararamdaman po ninyo ngayon na pauwi na po si Ma'am Christy, ang misis po ninyo?
Uh, masaya. Uh, hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko ngayon. Araw-araw naman kaming magkausap. Pero iba yung nararamdaman ko. Uh, masaya. Pati yung mga anak ko masaya.
Alam po ng mga anak po ninyo ngayon na pauwi na po si mama nila.
Oo. Gusto nga nila sumama eh, kaso baha sa dadaanan namin. Maglilinis na lang daw sila para pagdating ng mama nila, eh, masaya.
Ma'am Christy, ano pong masasabi niyo po sa mister po ninyo?
Sobrang nagpapasalamat po talaga ako. <laughs> Grabe po talaga yung trauma <laughs> na dinanas po namin doon sa Saudi. Ay, nagpapasalamat po talaga ako. Nagkaroon po ako ng asawa na <laughs> nag,
Nag-asikaso po dito para makauwi ako. Thank you, thank you very much po, Senator. Talaga pong lubos po ako nagpapasalamat ko lang po ang salitang salamat po dahil nakauwi na po talaga ako sa tagal po ng paghihintay ko sa Saudi na makauwi. Nasa katuparan po dahil kay Senator po. Maraming maraming salamat po talaga.
Ikaw, sir, ano masasabi mo? Andito na po si Ma'am Christy.
Maraming salamat at nakasama ko na asawa ko at nakumpleto na kami. Maraming salamat sa Panginoon.
Oh, thank you.
Ang good news po, Idol, is kakalapag po ni Ma'am Kirsty Agata Aure dito po sa Pinas at sinalubong po yan ng Raffy Tulfo in Action Team. At eto na po, Ma'am Kirsty, kami po ay masaya na
Yes.
Hello, ma'am.
nakarating kayo dito.
Hello po, Senator.
Kumusta po? Kumusta pong flight?
Masayang masaya po.
Okay naman.
Okay naman po. Ah, sobrang thankful ko po pa- sa Panginoon una na ginamit po ang inyong programa para maka- mapabilis po yung pag-uwi ko po. At salamat po, wala pa pong one week, Sen. Nakauwi na po agad ako. <laughs> Maraming maraming salamat po talaga. Kulang po yung salitang pasasalamat. Ah, hindi ko po ma-express kung paano ko po kayo mabibigyan ng pasasalamat. Pero purihin po ang Panginoon at ginamit po ang inyong programa at kayo po para matulungan po kami.
Sa akin po, wala kayong dapat ipasalamat uh, sa Panginoon po, of course.
<laughs>
Sa akin po, ginagawa ko lang trabaho ako uh, dahil matagal ko nang ginagawa dito tungkol sa mga O F W at lalo pa ngayon bilang uh, committee chair ng uh, D M W. Kaya responsibilidad ko po yung tulungan yung mga katulad ninyo na nangangailangan ng saklolo.
Yes.
Ayun. Mister, ayun, si Sir Surino. Ano pong feeling? Nandito na si Missus
Masaya po. Pati yung mga anak ko, masaya. At makakasama ko na ang asawa ko at makukumpleto na po kami.
Ayun.
Po.
Nakita niyo na po yung mga anak niyo?
Hindi pa po, Senator.
Ah, pauwi pa na.
Um, pagka, pagka, <laughs> pagka-uwi po talaga.
Okay. So, anong nangyari nung kayo po'y uh, umalis na dun sa agency? Kasi di ba doon kayo sa ano, parang shelter.
Yes po.
Okay. Nung paalis na kayo, anong sabi nung uh, mga taga-agency doon?
Um, nagpapasalamat naman po ko sa officers po ng O W A na talaga naman pong hindi na po sila, simula po nung interview po is hindi na po sila tumigil ng pag-process po na makuhanan po agad ako ng exit visa at ng ticket nga po papauwi.
Hmm.
Kaya po hanggang sa airport po eh hinatid po nila ako hanggat hindi pa po ako nakapasok ay sinamahan po nila ako doon.
Good. Nung kayo po ay uh, pumirma sa kontrata papunta doon sa Saudi, hindi po nakalagay doon na kayo mag-aalaga ng P W D.
Hindi po.
Iyon ang sinasabi ko palagi dito eh, na dapat minomonitor ng ating mga taga-gobyerno, particular ng D M W at O W A, kung ano yung nakasulat sa kontrata, dapat yun ang sundin.
Hindi po.
Hindi lang kayo ma'am, marami na uh, mga Nakarating sa aming reklamo na hindi nasusunod ko ano nakalagay sa kontrata.
Yes po.
Sasabihin, bungalow style lang yung bahay, yung pala wagkat hanggang third floor.
Mm-hmm. Wala.
Tapos mag-isa lang yung ating O F W magtatrabaho doon.
Yes po. Yes.
Tapos ang alagaan lang, sabihin, eh, mag-asawa, wag ka, pati yung P W D at may mga bata pa, meron pang lolo't lola. Grabe, grabe. At kapag uh, nagreklamo ang O F W, sabihin, pumunta ka rito para magtrabaho, huwag ka mag-inarte. Yun yung masakit eh. Kaya ngayon patuloy yung ginagawa kong pagkipag-usap sa ating mga taga-D M W para magkaroon na talaga ng monitoring. Uh, pagdating po ng ibang bansa, yung deployment ninyo, chinecheck kayo kung nasunod ba kung ano yung nasa kontrata. Well, anyway, happy na po si ma'am.
Yes po. <laughs> Maraming maraming salamat din po.
Uh, nandito na siya. Happy na si sir.
Maraming salamat.
Okay.
Maraming salamat din po, Senator, dun sa financial na binigay niyo po na tulong at makakapasok po ng college po yung panganay po namin. Sa kabila po ng matagal, apat na buwan po akong nawalan ng trabaho sa, sa Saudi.
Mm.
Medyo nawala na po talaga ako ng ano na makapasok siya ngayon at dahil nga po ginamit ang inyong programa ay makakapasok na po yung anak ko po ng college.
Gaano katagal kayo doon po sa Saudi?
Bali, one year and one month po.
One year, one month. O, tagal din.
Opo. Opo.
Okay. Ilang taon na itong P W D na inaalagaan nyo?
twenty-two years old po.
twenty-two. Alam po nung mga magulang na kung anong ginagawa sa inyo.
Yes po.
Ano pong mga reac- reaction nila?
Ah, actually, kaya nga po ako nag-set up ng camera kasi ilang beses na po ako nagsabi sa kanila na hindi ko na po kayang alagaan dahil nananakit nga po yung anak nila. Ang sabi po nila sa akin, hindi daw po totoo na nananakit at may mga C C T V naman daw na magpapatunay po na hindi ako sinasaktan.
Mm.
Kaya po nag-set up na po ako ng camera. Kung baliktarin man po nila ako is meron po akong mapapakita sa kanila na talagang sinasaktan po ako.
Yung C C T V yata nakuha siguro nila, eh binubura nila, ini-edit.
Maari po, Senator.
O at least meron kang sarili mo.
Yes po.
Ayun. So nung nalaman nila na talagang totoo yung mga sinasabi mo na nanakit ang kanilang anak, anong reaksyon nila?
Wala po silang ginawa, Senator. Kaya po doon na po yung time na lumapit na po ako sa O W A government po para magpa-rescue na po doon sa bahay po nung amo ko.
Oh. May matatanggap din kayo sa O W A, sa D M W.
Okay.
Meron tayong tinatawag na action fund, yung mga napauwi nun in distress.
Maraming salamat po.
Meron pong budget tayo para dyan. At sisiguraduhin ko na matatanggap niyo po yun. Okay, syempre nagpapasalamat tayo sa ating mga taga-O W A.
Salamat po.
Mabilis umaksyon, of course, yung ating mga taga-O W A and uh, D M W.
Yes po.
So ma'am, good luck at uh, salamat po at uh, sa inyong tiwala at uh, kung ano pa po yung maitulong ng programa, wag ho kayo magdalawang isip na lumapit muli.
Maraming salamat po. Yes po, maraming maraming salamat po, Senator.
Okay. Thank you po.
At yung pong mga kasama ko po dyan sa O W A Shelter, kung nanonood po kayo ngayon, huwag po kayo mawawalan ng pag-asa.
Maraming salamat.
Ma- manalangin lang po tayo, makakauwi din po kayong lahat.
Ayun. At syempre, pasalamatan si Attorney Sherilyn Malonzo ng O W A. Yan, mabilis din umaksyon ito. Kung ano po pa ang kailangan na tulong, lalo yung sa pag-facilitate doon sa pag-release na ng budget galing sa O W A, uh, dahil umuwi kayo in distress, meron talagang budget yan, mapapabilis. Okay? Thank you po, ma'am. Sir,
Maraming
Thank you, thank you rin
thank you,
salamat po.
po.
sir.
Maraming maraming salamat sa pag-asikaso.
Oh.
Simula't, simula't Nagpalipat ako sa agency hanggang makauwi ako, hindi, hindi ka tumigil. <laughs>
O, di ba? Mahal na mahal ka po ni sir.
Yes po.
Oh, nag-alala siya.
Thank you.
Ganun talaga dapat mag-asawa, nagdadamayan sa hirap sa ginhawa. Ayun. Ma'am, good luck and sir, good luck at salamat po sa pagpunta.
Okay, salamat po, Senator.
God bless po.
God bless po sa inyo.
Gandang hapon. Oh.